Sila lang sapat na, ay! Excited na ba riyan mga ka-JSVlog kung saan kami pupunta? Kaya tara, samahan niyo ako sa isa na namang kwelang family adventure ng JSJhenettesVlog. Oops, halaka, parang kilala ko yung naunang sasakyan sa amin ah. Mahabol nga. <laughs> At pagkain nga yung nahabol namin. Hi, hayaan na muna natin yung nakita nating sasakyan kanina. <laughs> Gutom, sobra. Kaya ang dami talaga nakain. Nakita niyo naman oh, ang dami kong kinuhang pagkain, iba't ibang klase. Dami kasi naming baon eh. <laughs> Ma, wag ka dyan. Tinatabunan mo yung camera. Ayan, di pa nakontento, dinagdagan pa yung ulam. Baka gusto mo namang ubusin lahat yan ah. Baka kulang yung plato mo. Ang liit-liit ng plato mo kasi eh. Makaupo na nga. Nakakahiya na, ang dami ko nang kinuha. Red rice, white rice. Ayan, dinagdagan pa oh. Kulang. Actually guys, malakas talaga ako kumain. Hindi na yan bago sa akin. <laughs> Sabi ni My Loves, umupo na daw ako. Wag na daw dagdagan yung pagkain ko kasi nakakahiya na. Ayan naman tong si baby, gusto atang mag-split, gustong maging ballet dancer. Kaya ayan, nag-split. Nako. Zia, kain ka na din. Ayan, si Lola mo. Gusto ka yatang paiyakin, no? Kinukulit ka. Come, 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 sabi ni Lola. <laughs> Eto pa, certified pet lover talaga, oh. Meron talagang pusa sa outing. Ayan na nga, pagkatapos kumain, eh, nagpasyang pumunta ng... Saan ba yun? Nakalimutan ko. Teka lang ah. Yun, naalala ko din, Bulingan Falls. Paano naman kasi sunod ng sunod? Ay, kami pala yung nakasunod sa isang multicab na yun. I just wonder no, kung kaninong multicab yun. <laughs> Medyo malayo talaga yung nilakad namin, pero sabi nga ni My Loves, ito yung tourist guide natin, yung multicab na nauna. Ayan na, nasa Balobo na kami pala. Baby, pagod na. Malapit na guys, kay ganda talaga dito sa probinsya, no? May bridge na naman, di ko na talaga alam kung pang ilang bridge na tong natawid namin, pero ang ganda, ganda ng mga ilog. Ay, andito na tayo sa Bulingan Falls entrance na to guys. Excited, yan na ang falls. First time ko talaga nagpunta dito, promise. Yan sila, pangatlong beses na ata, kaya sila yung naging tourist guide namin. Actually guys, kanina dun lang talaga sa Luksumbang, pero sabi namin, narinig namin na pupunta kayo ng Bulingan Falls, kaya nagsama kami. Kaya ayun, nagpunta talaga dito kasama yung mga Junakis. <laughs> Nag-enjoy din guys, grabe, ganda. Malamig yung simoy ng hangin, sobrang fresh. Ito yung isa sa mga wonders of the world, no? Kung tutuusin, ganda.
Uy na, mas maganda din yung mga kasama ko. Oh. Mga younger version ko yarn. Uy, ako yung dapat mong videohan, hindi ikaw. <laughs> At nagpa-cute pa talaga, aba-aba. Akin na nga yung camera. Yan, ganyan. Videohan mo kami. Oh, ang ganda talaga ng falls, ng Bulingan Falls, promise. Sarap talaga maligo dyan. Parang gusto ko mag-dive. Parang kayang-kaya ko talaga yon. <laughs> Actually guys, takot talaga ako sa heights. Kaya di ko yan kaya mag-dive dyan. Tapos may mga stone-stones pa talaga nako. Tapos hindi clear yung water. Paano na lang pag may mga tusok-tusok yan dyan sa baba? Nako, ewan na lang. Eto talaga yung mga memories to be cherished, di ba? Memories to be remembered. Simple lang pero happy na. Kontento sa buhay, parang yung eto, yung falls na yan. Ganda ng pag-flow ng water, di ba? Yung bagsak ng water. Ganyan din ang buhay natin. Dapat ganyan na ganyan. Dapat walang sukuan. Owen, sinabi kong huwag tatalon ha. Tumalon pa din. Yun nga, sumunod lang sa agos ng buhay. Ganyan lang. Simpleng buhay, kontento, with matching sikap and tiyaga. Uy, ang happy ah. Oy, kayong dalawa, nag-date din kayo yung mga naka-black ko. Tsaka si Remrem at si Dindin yun ah. Nak, ingat dyan. Baka matisod kayo dyan ah. Ito talaga mga batang to, patawid-tawid. Nagwiwi kasi dun sa kabila eh. Kaya tumawid ng ilog. Happy naman tong si Remrem kasi di siya natisod. Actually, nakakatakot yung daan. Natakot ako. Napagod yung Tres Maria kaya nakaupo na lang oh. Ando. Ay, buhay talaga. Ganyan talaga. Parang agos ng ilog. Pagpatuloy mo lang. Sarap maligo pero di talaga ako naligo ngayon kasi hindi ako nagdala ng extrang damit kasi baka hindi ako pasakayin ulit sa car. Kaya wag na lang munang maligo kahit gaano pa kaganda yung water. Ay nako, si Tarzan ba yun? <laughs> Eto pa, si Gardo Bersuco. Sabi niya, kunan ko daw siya ng video. Tapos, i-post ko daw. Hindi yun na, joke lang. <laughs> Actually, wala talaga yun siyang kalam-alam na kinuhanan ko siya ng video. Nagmuni-muni, ayaw niyang lumapit sa akin. Kaya ayan, kinuhanan ko ng video. Hindi ko alam kung ano yung iniisip niya. Baka gusto niyang tumawid doon sa kabila, doon sa bundok.
Alam nyo ba guys, sa mga oras na to, di ko na alam kung ano yung takbo ng isip niya, kung ano yung tumatakbo sa isip niya, kung ano yung iniisip niya. Ayan, feeling mo model siya oh. Kala mo, nag-upo. <laughs> Uy, wag dyan, may C R dun sa kabila. Parang pagod naman ako. Tara na nga love, uwi na tayo. Oh, buyers na sa lahat ha. Makainom nga muna ng soft drinks ni love.